Sapagkat ito na ang katuparan ng pangako ng ating Panginoong Hesukristo na kanyang susuguin ng Espiritu Santong mga aliw. Makakarinig kayo ng mga digmaan at alingaw ng mga digmaan. Ingatan ninyo, huwag kayong magulumihanan, sapagkat kinakailangan ito'y maganap, datapwat hindi pa ang wakas. Ay isang magandang umaga po muli mga kababayan. Uh, binabati ko ang lahat ng aking mga kapatid sa pananampalataya. Binabati ko ang lahat ng aking mga subscriber. Uh, sa panig man kayo ng mundo sa mga oras na ito, sa mga kababayan ko dito sa Pilipinas, ay uh, ipinaabot ang aking pagbati sa bawat isa sa inyo. Uh, humihingi ako ng paumanhin na medyo may katagalan o lumipas ang halos tatlong buwan na hindi ako makapag-upload ng aking mga video sa kadahilanan dinaanan po ako isang karamdaman, mga kapatid. Dinapuan ako ng isang karamdaman na sa akala ko ay hanggang doon na lang ako. Kung kaya natigil ang aking pagkaloob ng mga video sa lahat ng aking mga subscriber. Wala ako na i-upload na video sa mga nakalipas na buwan. Mangyari, uh, nakita siguro yung ginagawa ko katulad nito na halos araw-araw ay gumagawa ako ng mga video para may pagkaloob ko sa aking mga kapatid. Na ang nilalaman ng video ito ay mga aralin tungkol pa rin sa kaligtasan. Kaligtasan ng ating mga pagka-espiritu. Yan po mga kababayan. So, ang ibig kong sabihin, nalaala ko, September eighteen uh, ng taong kasalukuyan, September eighteen, twenty twenty-four, ay nang huli kong nakausap ang uh, kadakilaan ng Patriarka, uh, ang Neptali de Israel, sapagkat kapanahunan yun ng kanyang pagbaba, September eighteen, na pinagdiriwang ng mga mananampalataya sa bahagi ng Dingalan Aurora. Yung pong Dingalan Aurora ay nandun po ang pinakamin, sapagkat doon po siya dumating. Ngayon, sapagkat ako nga po ay nasa malayo, ah, nasa malayong lugar ako eh. Nandito ako sa Maynila, naghahanap buhay.
Sa madalit sabi, hindi ako naka-attend doon sa uh, gampanang yun, uh, anniversary ng kanyang pagbaba noong September eighteen. At nalaala ko nung huli kayo mag-usap, uh, sinabi ko sa kanya na humihingi ako ng paumanhin sapagkat hindi ako makakadalo o makaka-attend sa nasabing gawain dahil sa mga kadahilanan. Sabi naman niya sa akin, okay lang, pagpatuloy mo lang yung gawain mo, sabi sa akin. Sige po, sabi ko. Katunayan, sabi ko sa kanya, sa kapanahunan ito, sapagkat kapanahunan ng pagbaba mo, dala ko na yung aralin yun, yung aralin ng pagbaba ng Espiritu Santo. Sinabi ko sa kanya mismo yan, na personal kami nag-usap. O pagkalooban kita ng isang talento sa bawat isang video na iyong nagagawa. Yan ang kanyang pangako sa akin. Sa bawat video na aking nagagawa, sabi niya, ay pagkalooban kita ng isang talento. Kaya tuwang-tuwa ko mga kababayan nung marinig ko yung salitang yun. Nabagbag yung kalooban ko sa mga salitang yun. Alam mo ba ninyo mga kababayan kung ano ang ibig sabihin ng salitang talento? Ang talento kasi mga kababayan ay liwanag. Liwanag na ginagamit sa kaharian. Kung baga dito sa lupa, ang uh, talento ay katumbas ng isang salapi o pira, pira ng lupa. Kasi ang liwanag sa kalangitan, yan yung pinakapira sa kanila eh. Sa kalangitan, ang pira sa kanila liwanag. Pag marami ka liwanag, doon mayaman ka. Yun. Sa ibabaw ng lupa, salapi. Ngayon, binigyan nila ng termino talento para maunawaan ng maliit na kaisipan ng tao. Tinawag nilang talento. Pero ang totoo niyan, liwanag yun sa kalangitan. Sa kalangitan, pag marami kang liwanag, napakayaman mo. Ayan. At alam ba ninyo mga kababayan, sa inyong kaalaman, sa mga uh, nanonood ng videong ito, na yung isang talento o liwanag kapag ibinaba sa ibabaw ng lupa, ay kaya niyang liwanagan ang sampung malalaking bansa sa loob ng isang taon. So kung ikaw ay mayroong uh, matawag nating dalawampung talento, twenty katalento na nasa kalangitan. Imagine, ah, dalawampung talento kung mayroon ka. Napakaliwanag nun. Kasi isang talento nga lang eh, kaya niyang magbigay ng liwanag sa sampung malalaking bansa sa loob ng isang taon. Oh. Eh kung mayroon kang dalawampung talento pataas na naiipon sa kalangitan, Di napakayaman mo. Kasi mientras dumarami yung liwanag mo na naipon sa kalangitan, liliwanag na liliwanag din yung uh, trono mo o yung luklukan mo. Hindi mo mga kababayan. Kaya nga sabi sa banal na kasulatan na huwag kayo mag-ipon ng mga kayamanan sa lupa na kung saan ay nagsisipagnakaw ang mga magnanakaw at nasisira, kinakalawang. Kundi mag-ipon kayo ng mga kayamanan sa kaharian na dooy hindi nagsisipagnakaw ang mga magnanakaw. Yan po ang salita ng dakilang Kristo. So, napunta tayo sa ganong topic. Isang talento ah, ay kaya niyang liwanagan ang sampung malalaking bansa sa loob ng isang taon. Ganyan po kahalaga yung isang talento ng liwanag. Kaya nga nung nag-usap kami ng Neptalite Israel, ah, ang sabi niya sa akin, sa bawat isang video na iyong nagawa, ay magbibigay ako ng isang talento. Ayan. Kaya nabagbag yung kalooban ko mga kapatid. Nabagbag, nabagbag nung marinig ko yung kanyang salita. At pagkatapos ay dinatnan na ako ng isang karamdaman na halos ikamatay ko. Nito mga nakalipas lang na buwan ng Nobyembre. So, nais ng prinsipe ng sanlibutan na uh, matigil ka, mapigilan ka sa anumang layunin mo sa buhay mo. Kung ang layunin mo sa buhay mo ay mabigyan ng liwanag ang kaisipan ng tao, natural, gagawa rin siya ng mga kaparaanan para mapigilan ka. Nag-isip ako kanina, sabi ko, matagal na akong hindi nakapagawa ng video. Sabi ko, kaya yun, ito yung oras na nakapagsimula ulit ako na makagawa ng mga video ito. Pero sundan niyo lang po ang panunood ng aking mga video at muli tayo magpapatuloy. Hindi po hadlang yung mga pangyayaring yon para ako'y huwag makapagpatuloy sa aking mga nasimulan. Magpapatuloy po tayo, kasama ko po kayo, alang-alang sa aking mga kapatid na kailangan uh, na kailangan maliwanagan din sila sa isang dakilang katotohanan ng pagdating ng Espiritu Santo. So muli, hanggang dito lang, putulin ko ang video at bumabati ako muli ng isang magandang umaga sa bawat isa sa inyo. Maraming salamat.